Mga iba't ibang klaseng rebulto na ginagawang Diyos-Diyusan ng mga tao dapat pulpugin at pulbusin ayon sa salita ng Diyos na nakasulat sa Biblia.
Punto Biblical.
Mababasa po ito, mga kaibigan, sa Exodus twenty-three, versikulo twenty-four hanggang twenty-five na kailangan pulpugin at pulbusin ang mga iba't ibang klaseng rebulto na ginawang Diyos-Diyusan. At may mababasa rin, mga kaibigan, sa Ikalawang Hari, Kapitulo eighteen, versikulo one hanggang five.
Punto Biblical.
Kung pulpugin at pulbusin ang mga rebulto na ginawang Diyos-Diyusan, bakit nagpagawa pa ang Diyos? Bakit nagpagawa ang Diyos ng rebultong ahas sa harap ng mga taga-Israel? Mga kaibigan, ang Diyos po ay nagpagawa ng rebulto na ahas sa harap ng Israel, hindi upang devosyonan, dadasalan at ivenerasyon. At sa panahon ni Haring Ezekias, ipinagiba niya ito sapagkat walang kautusan ang Diyos na sambahin, devosyonan, venerasyonan ang mga sagradong rebulto na ipinagawa ng Diyos kay Moses. Sana po maliwanagan ang bawat isa sa atin. Sabi ng salita ng Diyos sa Biblia, ang lahat na sumasamba at nagdebosyon, nagbenerasyon sa rebulto ay impyerno ang bagsak. Mababasa po yan sa Apokalipsis twenty-one, versikulo eight.
Punto Biblical.